Mga kakalbs, okay? Magandang araw po mga kakalbs. Ito ngayon ay nagpapagawa tayo ng kulungan ng baboy. Ito inuumpisa na. Ito na po ang da yung dati po ay ito ay kawayan. Ayan, ito yung unang luma. Ngayon dito nag-unti-unti na tayo dahil nakapag dispose tayo ng ilan. O, ito na, ito nagpagawa na tayo ng kulungan. Ito po. Ito ay tatlong pitak kasama yung uh, mayroong tatlong inahin at saka yung doon po yung sa patiner. Kailangan din natin ng kuan. May kanya-kanya silang kwarto. Yan po. Unti-unti na lang po natin gina pinapalaki.